Nasa pilot testing stage na ang operasyon ng E-lotto ng P C S O. Para sa update, live na magbabalita mula sa Pasig, si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, paano ba ang magiging sisterito sa E-lotto ng P C S O?
Cheryl, ngayong araw nga ay nag-anunsyo na ng test run ng P C S O para sa bagong-bago na E-lotto. Ito nga yung digital version ng nakasanayan nating Lotto. Kani-kanina nga ay ipinaliwanag ng P C S O na layo ng E-lotto na mag-provide ng safe, modern at accessible lottery sa mga mananaya. Secured at convenient din ang gaming experience na ito. Aabot naman ang isang taon ng trial kung saan ang pagtaya at pag-claim ng premyo ay electronic na. Isa pa raw kagandahan nito ay hindi inclusive ang E-lotto para sa Pilipinas. Ibig sabihin, kahit nasa abroad, pwedeng-pwedeng tumaya. Isa pa sa nag-udyok sa P C S O ay ang paglab-, ay paglaban sa mga illegal na lotto online. At para masiguro na secured at for adults only, ay may registration at maraming layers of identity verifications ang pagdadaanan. Siyempre, marami ring payment methods. Cheryl, siyempre, para mas malinawan pa tayo, ay kasama natin ngayon si P C S O General Manager Mel Robles. Sir? Sir. So G M, available na ba sa website o sa, sa smartphones itong E-lotto natin?
Uh, good afternoon. Yeah, available na siya. Uh, meron kaming Q R code na gagamitin nyo which will direct you to a website. Doon pwede mag-register, gumawa ng, uh, ng e-wallet na gagamitin sa pantaya. At kung manalo rin kayo, doon din pwedeng gamitin yun. For a certain amount, pwedeng ipasok sa, sa e-wallet. No?
Mm-hmm.
So, de, merong registration. Uh, and to follow na rin, uh, we're, we're in the works para yung mga, mga app on the phone, madali na rin i- i-download. I- We're looking at in the days to come, pwede nang mag ano, sa iOS and uh, Google Play. We're in the process of working on that. Right now, it's the web, uh, web application ang uh, pwedeng gamitin.
Mm-hmm.
Cheryl, may gusto ka pa bang itanong kay G M?
Magandang tanghali po sa inyo, G M Robles. Linawin lamang po natin, G M, ano, sino-sino po at anong edad yung pwedeng mag-register sa E-lotto?
Well, number one is uh, kailangan kayo ay uh, eighteen years old at pataas. At uh, kailangan, ito, importante ho ito, ang gagamitin yung SIM ay Filipino SIM. No?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kahit nasa abroad kayo, gamitin nyo yung Philippine SIM. Uh, pwede rin maglaro ang mga, mga dayuhan kapag meron silang government, uh, Philippine government I D like Alien Certificate of Registration.
Mm-hmm. O F Ws natin.
Pwede rin sila. Pero critical talaga yung Philippine registered phone.
Mm-hmm. G M, hindi ho ba nito ang uh, worry po ano nung mga uh, nag- nag-ooperate po ng lotto outlets, baka daw po maapektuhan sila?
Sigurado po silang maapektuhan, but in a positive way. No?
Mm.
Kasi po, uh, kung titignan mo, ang aming uh, mga mananaya, the market share of P C S O is only about two percent of the population or, or roughly two million uh, people or adult Filipinos.
Mm-hmm.
Uh, so there is a lot, there's, there is a lot to, to, to explore and, and uh, uh, to reach para lalong pang mag-, gumanda ang laro.
Mm-hmm.
If we're only talking of the two percent, the addition of the E-lotto will logically decrease their, ano, their bettors. But that is not the case. There are only two percent and we're looking at another ninety-eight now who never bet in a, in a lotto traditionally, dahil otherwise dapat malaki yun.
Outlet. Mm-hmm.
So now comes E-lotto, no?
Mm-hmm.
E-lotto comes, mas maraming tataya, lalaki ang jackpot.
Mm-hmm.
Now, lottery is jackpot driven.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, mas malaki ang jackpot, mas maraming mananaya.
Mm-hmm.
Maraming mananaya for E-lotto, including the traditional one. Then the base increases, the jackpot increases. So lalaki rin ang kikitain ng mga traditional lotto, yung mga terminal-based lotto. Yun po ang, ang dapat tignan dito, na napakaliit pa ng mananaya sa, sa terminal-based na lotto, no?
Mm-hmm.
Pagdating ng E-lotto, lalaki po ang base niya at lalaki rin ang jackpot. And that being the case, lalaki rin ang, uh, ang ikita ng mga nasa traditional. At sa buong mundo, nakita natin na kahit na meron ng uh, E-lotto in the more developed countries, hindi pa rin nawawala yung ano, yung uh, mga traditional uh, selling ng uh, no, manual uh, selling ng uh, tickets.
Traditional. Mm-hmm. Mm-hmm. G M, para po mas ganahan yung mga kapatid nating mananaya, magkano ba ang jackpot bilang salubong po sa E-lotto? Magkano rin po ang tayaan? Pareho pa rin po ba?
Ay, napaka, napakagandang tanong yan sapagkat naglunsad po kami ng handog pakabog. No?
Handog pakabog.
Talagang kakabugin natin lahat ng mga mananaya. Uh, at bukas po, December sixteen, ang uh, six fifty-eight jackpot natin, gagawin natin, uh,
Hi, Sir T J. Hello po. Good afternoon. Hi, sorry.
Okay, sorry po. All right. Go ahead, go ahead, sir.
hello? Yeah, uh, gagawin po natin uh, five hundred million ang uh, jackpot ng six fifty-eight at ang six fifty-five, gagawin din natin five hundred million.
Sorry, Jim.
So, kung gusto niyo tumama ng one billion, tayaan niyo po pareho. Dahil yan po ang aming uh, inaununsyo. Ito po ay one billion jackpot, more than one billion jackpot prices dahil meron pa po tayo ibang jackpot games na equally malaki na rin. Sa tingin namin yung six forty-nine, would, uh, would probably reach two ninety sa next draw.
Yes. Opo.
So all in all, napakagandang pamasko po sa ating mga kababayan ito at lalo na doon sa may magbabalak na mag-register, ay mas magandang chance po natin. Hindi nyo na ho kailangan pumila at kung talagang hindi naman kayo tumataya dahil ayaw nyo ng mainit, umuulan, no? It, at unang-una, yung iba naman ay napakalayo talaga sa outlet. Ito na po yung pagkakataon.
Opo.
So sabi ko nga, lalaki ang, ang, uh, premyo natin, lalaki ang chance ng guminhawa ang buhay, pero higit sa lahat, sa bawat taya, may kawang gawa.
Mm-hmm. Klaruhin po natin, G M, yung six fifty-eight draw at six fifty-five ay magiging starting ay five hundred million.
Opo.
Ayun. Nako. At pwede, ngayon po ba pwede na? Pwede na pong uh, magsimulang magparehistro?
Ah, pwede po. Uh, ito nga po kanina sa, during the press conference kanina, uh, we invited the members of the press to register at ang iba po ay naka-register na.
Mm-hmm.
So maganda po yan pag uh, na K Y C na, yan po yung K Y C para sa kaalam ng ating mga kababayan, yan po yung tinatawag na Know Your Client.
Mm-hmm.
Kailangan po, ang lahat po ng tataya rito ay uh, uh, totoong tao at aged eighteen and above.
Mm-hmm. Again, paano po ulit magrehistro, G M?
Well, meron po kaming Q R code na, na pwede niyong scan sa phone ninyo or you can go to the website ng, uh, ng P C S.
Q R code. Okay.
So mamaya po, uh, uh, teka lang po. <laughs>
Ayan.
Ano dito ba? Wala po. Wala pa. Nasa isang, uh, i-, ano.
Opo. So,
But we will be, uh, putting out these announcements. Hindi ko lang po kabisado dahil medyo hindi, hindi pa ho ako tech guy.
alright.
Pero, uh, meron po kaming leaflets na to.
Opo.
Nandito po yung itong, uh, step-by-step po. Meron kami mga leaflets that, uh, we can expound later on, no?
At, and I suppose, G M, makikita naman po yan sa website or sa Facebook page po ng P C S O.
So, yes, definitely po. Sa web, website po ng, uh, P C S O, i-direct po tayo sa isang page na kung saan pwede tayo mag, uh, mag-register. At, uh, meron din po Q R code. Ito po, itong Q R code po na to. Ito po ang pwedeng i-scan sa telepono and you will be directed to the web page.
Opo. Alright. And also, ito po, panghuli na lamang po, um, Chairman, ay ito pong E-lotto ay tugon ng P C S O para din po malabanan dahil lagana po, na-mention nyo na laganap ang illegal na loto?
Opo, opo. At, uh, ito po ang nakakatuwa dyan dahil napakalaki po ng kinita ng, uh, illegal na loto. They were, uh, they were posing as sila ang P C S O, pwedeng makikitaya daw at uh, itataya raw sa amin. Pero that, that, that never happens po eh. Kasi ang, sa traditional lotto, you have to hold on to your, uh, physical ticket. Dito po sa sa E-Lotto, bibigyan po kayo ng uh, digital ticket. Ito po, kahit mawala yung phone nyo, for as long as alam nyo yung account nyo, mariretrieve po natin yan.
Mm-hmm.
Uh, yung inyong uh, digital ticket. Yun po ang gagamitin nyo para pag mag-claim.
Mm-hmm. At sabi nyo nga po, tama po ba yun? Sa bawat taya po ay may maitutulong, may kawang gawa.
May kawang gawa.
Marami pong salamat sa inyong oras, P C S O General Manager Mel Robles at Mobile Journal Evan Tarinque. Magandang hapon po. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.